<laughs> Totoo yan. Meron akong isang on air nun sa Sincerely Kara na ano, na iyak ako ng iyak kasi yung kwento yung about matanda yata.
Hmm.
Naka-relate ako pero in naka-relate naman ako pero bumuhos yung luha ko kasi magkakaroon ako nun. Iba yung emosyon ko, sobrang attached na attached ako. Yun lang ang hindi ko kayang iwasan. Kasi minsan alam mo totoo pala talaga yun, ang hirap na talaga maging babae, ang hirap pigilan ng nararamdaman. Kasi nagkaroon ako ng time na yung magkakaroon ako, sabi ko, "Bakit ganito yung emosyon ko?" Halimbawa nanonood lang ako ng YouTube, wala naman nakakaiyak, biglang tutulo yung luha ko, sabi ko, "Bakit ganito?"
Ibig sabihin kahit si Cong T V pinapanood mo naiiyak ka pa rin?
Konti Eto, ah, one time nanood ako ng Miss Universe, si Pia Wurtzbach.
Oh.
Eh, 'di ba tapos na yun, dati pa yun?
Hmm.
Napanood ko yung nanalo siya. Sobrang affected ako, <laughs> nanalo siya, umiiyak ako. Sabi ko, "Ano nangyayari sa'kin ba't affected ako na nanalo si Pia Wurtzbach, eh, nung nakaraan pa yun."
Eh, matagal na siya oo nga.
Gano'n, ibig sabihin sobrang extreme yung emotions ko, hindi ko mapigilan kahit anong gawin ko.
'Pag ibig ibig sabihin 'pag meron ka, ano meron ka ba o magkakaroon ka?
'Pag magkakaroon.
Ah, 'pag magkakaroon ka, you you are ano, emotionally vulnerable, konting masaling ka lang.
A week bago magkaroon, iba na, nag-iiba na yung timpla. Sobra. Oo, it's either galit na galit ako or sobrang naiiyak agad ako, yung tutulo agad yung luha ko.
Magda-download nga ako ng app 'no, yung cycle para alam ko kung kailan ka 'no.
Alarm, tas mag-a-alarm?
Kasi kakalendar ah, ah, 'pag nag-alarm, ah, 'wag ka 'wag 'tong bibiruin ngayon, oo.
Huwag kang sasagot. Alam mo hindi, pero totoo yun.
Kasi sasabihin ko, "Nagsabi 'to sa akin, eh, na kapag gan'tong mga panahon hindi niya kayang pigilan sarili niya para alam" ah, nage-gets para alam ko nage-gets ko na rin.
Oo, may gano'n kasi talagang babae. Though congratulations kung kayo yung tipo ng babae na hindi niyo na-experience yun, pero meron at meron pa rin. Kung hindi kayo emotional, minsan ang effect sa inyo yung sobrang sakit ng ulo, sobrang sakit ng puson, dysmenorrhea, sobrang sakit ng balakang, iba-iba, eh. Kasi minsan may mga moment naman na hindi ako emotional pero sobra naman yung headache ko, talagang parang mabibiyak or minsan naman sobra naman yung balakang ko.
Mm.
So iba-iba, parang nagsa-cycle siya.
Hmm.
O ano anong tatamaan sa'yo ngayon, emotions ba o yung physical, gano'n. So nangyayari talaga yun sa mga girls. Yun, kaya ang hirap.
Meron din mga 'di ba, may meron pa rin tumatakaw, meron bang gano'n?
Ay meron yun nagiging minsan may mga moment din na ilang yung ibang buwan na gusto kong ku kainin lahat, kain talaga ako ng kain.
Kain nang kain lang, gano'n.
Gusto ko lahat nasa nasa harapan ko, gano'n. Kung anong cravings ko, oo.
May cravings ka lagi.
Nag nag-crave nga ako bigla ng ano dati ng hatinggabi ng avocado, nagpa-deliver ako sa bahay, sa marketplace, sa Facebook. Tapos sabi ng nanay ko, "Ba't ka kumakain ng avocado sa hatinggabi?"
Ah, ka high blood, oo.
Yun sinabi mo nga, "High blood 'yan." Sabi ko, "Eh, nagki-crave talaga ako, eh.
Oo.
Gusto ko talagang kainin 'to ngayon, eh." Gano'n. Pero konti lang sabi ko kasi ayokong ma-high blood. <chuckles> Siyempre health conscious na rin ako. So ayun.
Ako 'pag magkakaroon ako wala lang akong ano, Diyos. <laughs> Gusto ko gusto ko lang masali sa kuwento.
Ah, pero ma Pero mahirap talaga yun, yun. Kaya sa mga boys, pagpasensyahan niyo na lang kapag may gano'ng moment yung girls.
Mag mag-sorry ka sa mga boys.
Ha?
Sorry sa mga boys kamo.
Ba't 'di ko naman sila kasama?
Di in general, sorry boys.
Oo.
Ganong mga girls.
In behalf of the girls? Sorry boys, kailangan talaga sabi nga nila 'di ba, sa isang relasyon daw ang nagtatagumpay ay yung kalmadong lalaki at madramang babae. Alam mo kung bakit? Kasi ibig sabihin nun 'pag madrama yung babae at kalmado yung lalaki, kaya niyang i-handle yung madramang babae at magbabati sila in the end.
Ayan. So, babae nagsabi niyan.
'Yon. <chuckles> <chuckles> Hindi, may kasabihan lang naman.
Di ba? Kaya nga, babae may kasabihan niyan.
Kasi 'pag halimbawa madrama yung babae tas yung lalaki magagalitin, magka-clash talaga sila nun, hindi sila pwede.
Kaya nga, oo.
O kaya madrama yung babae, madrama din 'tong lalaki, ay wala talaga 'yan. Pero 'pag yung babae madrama tas yung babae kalmado at kaya niyang i-handle, mag-aano 'yan, magtatagumpay 'yan, magiging okey 'yan lagi.
Kaya nga. Yan, tama. Yan, babae ang may kasabihan niyan. <chuckles> Hindi manggagaling sa lalaki yan eh. Hindi namin sasabihin.
Okey. Oh, 'di kasabihan ko, okey na?
<laughs>
Okey ba?
Pero da, pero ano, gets ko naman.
Hmm.
Ako, sa tagal-tagal ng panahon kilala kita, an- alam ko na eh. Di ba kapag ano ka, kapag ka you are being interesting, magkakaroon to.
Ang hirap talagang pigilan, eh. Minsan nga, eh, naalala ko dati yung may hindi ko alam parang may naalala ko no'n na dahil sa pusa, basta naiyak lang ako. Ha, ba't ako naiyak dahil lang sa pusa? Hindi ang hirap talaga.
Ano yung pusa?
Basta.
Ano yun? Alam ko ba tong kwento na to?
Oo. Alam mo. Ano ba 'yan?
I-text mo. <laughs>
<chuckles> Hay naku! Ano ba 'yan, kailangan pang i-ano.
Talaga?
<chuckles>
Pusa.
Gets mo?
<laughs>
'Di ba? Tapos ako Ayan, oh. 'Di ba? Naalala mo? Pero after nun na-realize ko, "Ano ba 'to, ang pakababaw ko." Gano'n. 'Di ba minsan mare-realize mo naman after.
Naalala ko na yan. Hirap na hirap akong paliwanag sa'yo yan eh.
'Di ba may mga gano'n na mga maliliit na bagay?
Ah, sabi na ni Vanji, oh, share mo na yung kwento, G K, please. Wala po, malabong ma-share tong kwento na to. Amin lang to. Anyways, Mami Vanji, thank you very much. Ah.